Magandang araw mga kabugis, ako muli si Lito at welcome kayo sa aking channel, Mallari's Garden. I-share ko naman sa inyo ngayon paano natin papabulaklakin yung mga bougainvillea na namulaklak na pero matagal na uling bago hindi namumulaklak. Matagal bago siya namumulaklak. Paano ang ating gagawin? Yan ang share ko sa inyo, kagaya dito. Ayan. Ito, example ko lang sa inyo. Pabubulaklakin siya natin ng ganyan. Total, malusog naman siya, madahon, nakita nyo. Ganito lang ang ating gagawin. <clears throat> Number one natin gagawin, kasi kung minsan yung mga bougainvillea, pag may mga sanga siya sa may puno, yan ang una natin gagawin na hindi na maganda, dapat tanggalin natin para malinisan. Ganito ang gagawin natin. Kunwari may mga sanga siya na wala na, yung talagang wala nang pag-asa para mamulaklak, linisan lang natin yung mga pangit na sanga. Tanggalin lang natin yung mga sanga na yan. Kahit ito, tatanggalin na natin ito. Konti lang, yung mga mapansin natin na hindi na siya maganda. Yung malulusog naman, eh, pwede nang ating iwan. Ito, kagaya dito, tanggalin na natin ito. Para mamulaklak siya. Kahit ito, pangapayat na to. Tanggalin na natin ito. Ito, tanggalin na natin ito. Ngayon, saka natin medyo triman ng konti. Ito medyo mahaba, tanggalin natin para maganda naman pagka namulaklak. Ito dito pa. Tanggalin natin sanga dito. So, ayan, medyo malinis na. Wala na yung mga dahon-dahon dito sa may puno niya. Oh. Yung mga sangang maliliit, wala na. Malinis na. Ngayon, aabunuhan natin ngayon. Ayan na, malinis na, di ba? Kanina maraming ano yan eh. Oh. Maraming mga sangang maliliit. Marami tayong tinanggal. Abunuhan natin para mas talab, ihahalo natin sa tubig. Kuha tayo ng abono. Ito yung abono na gagamitin natin. At triple 14. Complete ito. Kaya ang tatak niya 14 14 14, complete.
Yan ang gagamitin natin. Gagawin natin, ihahalo natin sa tubig para mas mabilis tumalab. Yung 25 days, 1 month, talagang may bulaklak na. Ito kagaya dito eh, ito, magkamukha lang sila. Butterfly na yellow. <clears throat> Nakita niyo, malinis ang puno niya. Oh. Ito kasi kanina madahon sa puno, hindi malinis. Ito tinira na natin ito, pwede rin tanggalin ito pero hindi na, kaya mamumulaklak pa yan. Kaya dito. <clears throat> Maganda kasi mamulaklak ito, variegated ang dahon. At saka napakatagal ang bulaklak niya. Kaya halo lang natin ito sa tubig. Kukuha lang tayo ng timba na ganito. <clears throat> Kukuha tayo ng isang kutsara na triple 14. Kaya isang punong-puno lang na ganyan. Kasi mayroong mga bougainvillea talaga na karamihan yung mga hindi na mumulaklak, malago yung mga dahon masyado yung sanga niya. Maraming sanga sa puno na hindi magaganda. Kaya dapat linisan natin, saka natin abunuhan ng triple 14. Ngayon, lalagyan natin ng tubig. Lalagyan natin ng 3 litro na tubig ito. O isa. 1 litro yan. Ang isa. 3 litro ang ilalagay natin. Pwede rin naman lagyan direct natin dyan sa puno niya. Kagaya ng mga ginagawa ko sa iba. Pero mas mabilis tumalab itong ganito na nilulusaw. Kasi kung maramihan, yung abunuhan mo, pwede mo naman na ilagay lang dyan sa mga gilid niya. Pagkaraan saka ka magdilig, sabay mo sa pagdidilig mo, kung araw-araw ka nagdidilig, bago ka magdilig, mag-abono ka na, ayun, <clears throat> makakatipid ng trabaho, kagaya ng mga ginagawa ko dito. Pero kung konti naman ang bougainvillea nyo, mas maganda kung nilulusaw na ganyan. Kinukwentuhan ko lang kayo para malusaw ito. Kasi matagal itong malusaw. Diba? Ayan. Pagka hinalo nyo ganyan, may natitira pa sa ilalim. Kasi dapat ito mga isang oras eh, na bago malusaw. Kaya dapat isang oras ilagay natin, saka natin haluin ng kutsara. Hindi naman masamang mahawakan yan, abono lang yan. Ito, medyo lusaw na. Lusaw na natin, wala na. O yan. Kulay gatas na. Ngayon, didilig lang natin.
Didilig lang natin dito sa puno niya. Ito, talab na talab ito. Didilig lang natin dyan. Yan. Kahit ubusin na natin yung ano, isang kutsara dito. Kasi yung sobrang tubig naman yan, tatapon yan. Kasi malaki naman ito na pot. Di ba malinis na yung puno, nabunuhan pa natin. Yung 25 days hanggang 30 days, bulaklak na yan. Nakita nyo, sure ka dyan. Magiging ganyan na. Nadiligan na natin, basang-basa. Kahit ubusin na natin kako yung isang ano na yon, sabi ko nga kanina, yung isang kutsara na yon, okay na okay lang dito. Pagdating ng 20, 25 days hanggang 30, mapapansin ninyo na marami na siyang bulaklak. Yung mga ganito. 20 days, mag-uumpisa na siyang mamulaklak. Hanggang 30, mga ganito na karami. Gustong gusto ko itong bougainvillea na to eh, itong yellow na to. Yellow butterfly. Kaya madalas ko may video sa inyo. Gustong gusto ko yan. Napakasimple ng bulaklak ko. Kasi hindi kaya ganyan yan, hindi pa masyado naka-open. Kaumpisa pa lang na mulaklak. Eh siya rin ito, makita nyo, yung ano, variegated yung dahon niya. Ayan, oh. Kaya ito, pabubulaklakin na natin ang gusto. Hindi kagad na mulaklak ito kasi yung mga sanga niya sa puno, marami na mga yung mga reject na sanga. Ngayon pagkakalinis natin, mamumulaklak na yan. Makita nyo ito, ah. Okay, bago-bago pala yung mga bulaklak. Ang linis ng puno, oh. Wala yung mga sanga na maliliit. Kasi yung isa, marami mga sanga-sanga dyan na pangit. Ito malinis. Ayaw rin ng mga bougainvillea. Kasi yung mga ano, yung mga reject na sanga dito sa puno, kumukuha din ng sustansya yon, hindi naman mamumulaklak na yon. Yung mga payat, pagka mga putol na pinagputulan, na may mga dahon pa, hindi naman mamumulaklak na yon. Kaya yung kumakain pa ng sustansya. Pagkaraan, parang naiirita yung ano, yung bougainvillea kasi marami siyang ano, yung sanga dyan sa puno. Hindi rin siya makabulaklak.
Kasi nakita nyo, malinis. Malinis na ngayon. Mamulaklak na yan. Pagkaraan, abunuhan natin ng triple 14. Ganda ito. Hanggang dito na lang ang video ko ito. Sana may ma-share na naman ako sa inyo na pwede nyo subukan na yung mga hindi nyo namumulaklak na bougainvillea, linisan nyo yung mga puno niya. Pagkaraan triman nyo ng konti, pagkaraan abunuhan nyo ng triple 14, mas mabilis tumalab kung ihahalo sa tubig. Pwede rin na kung marami bougainvillea nyo, ilalagay-lagay nyo lang sa mga gilid, saka nyo didiligan, okay lang din yun. Pero kung kokonti naman, ihalo nyo na sa tubig. Isang oras bago nyo ilagay, ibabad nyo na. Para sandali lang, haluin nyo na lang ng konti. Okay na. Hanggang dito na lang at maraming maraming salamat sa panonood nyo ng mga video ko. Bye-bye.